Welcome back sa ating F B page na Free Reviewers managed by Leonalyn at sa ating YouTube channel na SolvingMath with Leonalyn. Dito tayo sa idiomatic expression or vocabulary. Nilagyan natin ng vocabulary kasi itong mga ganito, sa mga nagtitake na ng civil service exam, familiar ba sa inyo itong hitik sa bunga, itong put her hand to plow yata ang pagka-pronounce niyan kung hindi ako nagkakamali. Then, itong ningas kugon, di ba idiomatic expression siya, pero ito ay nasa under sa vocabulary sa mismong civil service exam. At ang mga ito ay galing sa ating mga F B members, yung iba sa ating mga followers na mini-message nila hanggang nagawa natin itong mga tatlong idiomatic expression na ito na mismong lumabas dati sa civil service exam. Sa lahat ng mga magte-take ng exam, lalong-lalo na na medyo malayo pa yung mismong araw ng exam, mas magandang alamin kung ano ba itong mga idiomatic expression na ito. Lalong-lalo na itong mga sa vocabulary din at malawak ang mundo ng vocabulary at na-include dyan yung mismong idiomatic expression. Number one, hitik sa bunga ang puno ng mangga pinagmumulan ng masamyong amoy. Is it A, hinog na mga bunga? B, matatamis ang mga bunga. C, may malalaking mga bunga. D, may malalag, um, ano to? May naglalaglagang mga bunga. E, punong-puno ng mga bunga. Hitik sa bunga means punong-puno ng mga bunga. Next, number two. She has put her hand to plow when she accepted that position. Is it A, did agrigultural farming? B, got entangled in unnecessary things? C, got interested in technical work? D, had an interesting job? E, took a difficult job. Ang put her hand to plow, itong plow na to, ito ay uh, British spelling daw ito sa mismong plow. Tama ba itong pagka-spelling kung ganito? Kung hindi ako nagkakamali, basta yan yung Brit, uh, British spelling daw. So, binasa ko na muna yan. So, ang ibig sabihin nito daw ay to start a task, to begin with something that might be difficult. So, took a difficult task. Next, number three.
Madaling makamit ang tagumpay ng mga taong tuloy-tuloy ang pagsisikap. Ngunit, mailap naman ang tagumpay para sa mga taong ningas-kugon. So, ang pinaka-tip nito ay nasa mismong uh, given na statement. Kung sakali ba na wala tayong idea kung ano yung ningas-kugon. At least may hint na tayo. Nandyan yung hint. So, madaling makamit ang tagumpay ng mga taong tuloy-tuloy lang ang pagsisikap. Ngunit mailap naman ang tagumpay para sa mga taong ningas-kugon. So, is it letter A? Mabagal kumilos? Is, is it B? Madaling mapagod? Maikli ang pasensya? Mainipin sa trabaho? Or letter E, masigasig sa simula? Ang ningas-kugon, ibig sabihin sa una lang masigasig. So, ito na yung sagot, letter E. Now, ngayon na alam nyo meron din palang uh, idiomatic expressions sa mismong civil service exam, kaya mag-study din tayo kung yung mga list of idiomatic expressions, which is ipopost din natin yan. So, kabisaduhin nyo yung mga meaning ng mga kadalasang idiomatic expressions na ginagamit. At ito ay nan, naka-insert lang din sa mga vocabulary na questions sa mismong civil, civil service exam. Thank you and God bless.